Ayan mga bossing, share ko sa inyo nung magkabit ng lower ball joint na hindi tinatanggal yung buong lower suspension. So dito mga bossing, makakatipid kayo sa pamasin shop. Wala ka nang babayaran, libre na. At makakamura ka rin sa labor. So pwede nyong gayahin. Ayan, lower suspension ng Toyota Innova. Ayan mga bossing, basic lang naman to. Hindi na kailangan baklasin yung assembly para makabit yung ball joint. So dito, gamit lang tayo ng maso para mas mabigat. So ayan ang ball joint, ayan. Nakita nyo naman, unti-unting pumapasok, lumilitaw, ayan. So basic lang to mga bossing, gayahin nyo. Makakatipid kayo sa machine shop. Sorry sa mga machine shop mga bossing ha. Wala kayong kikitain. <laughs> So dito, naipasok na natin. Huwag kalimutan lagyan ng lock. Ayan. Yan po yung lock. Sa sobrang tigas naman yan, kahit walang lock, hindi naman mababaklas yan. So ganyan lang mga bossing, ayan. So nakatipid tayo, di ba? Sana may natutunan kayo mga bossing. Ayan, pakita ko sa inyo, lapat na lapat yan. So madaling salita, okay naman.